Ayan, ulo na lang ang lechon. Wala nang katawan. Sige na. Sige, ikutin mo. Oh.
Papang birthday na.
Ay, sa kaninong birthday ngayon?
Papang Al.
Ay, si Papa nga. O, batiin mo. Nandun si Papa Ngalo. May birthday.
Itol!
<laughs> Kinkin, kaninong birthday ngayon? Kinkin? Uh, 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 uh. Uh, uh. May birthday kami dito. Ang handa namin, lumpia.
Gulay dyan para binibenta.
Ay, sige na naman bungog chismis na pod. Pansit. Ano yan, Mang? Ano yan? Unsa na siya, Mang?
Ha? Kuan man daw ni, salad man daw ni.
Salad. Salad, guys.
Ano man mushroom.
Wala, pang lalaki yun eh.
Ang igado talaga.
Huwag niyong guluhin si Kinkin.
Ay!
Native, native, native ni na manok, Mang?
Native na pato.
Peace. Eh, di pato din ning prito?
Oo, pato. Di oy.
Oh. Pansit. Dinuguan.
Sige dyan.
<laughs> Ay, pampasok yun. <laughs> Napuyat yun.
Puyat nga ako dyan kay Jico.
Bakit?
Ang ipin niya, hindi na yung natulog na gano'n.
Tayo ra ba nimo naparuhon aning lata?
Ah!
Ipin niya.
Pero ngayon, walang kasakit-sakit.
Uminom na ng gamot.
Dinuguan. Prito. Unsa naman taon ning bataan ni, oy?